Let's go.
Freedom. Freedom. What?
Hello guys! Hello, hello! Good afternoon! Welcome to my channel, Marefe Del Puerto. Dito kami sa Ororama Supermart. Kasama ko si Mylene. Gala muna tayo dito.
Yan guys, gala pa tayo guys dito sa Ororama. Sa totoo guys, hanap kami ng optical guys kasi yung eyeglass ko nabali yung frame. Nahirapan ako guys pag YT, pagbabasa. Ayan.
I don't know kung unsay result ani magpasulda. <laughs> Sexy kaya akong nanay, oh. Sige lang, nagdali mi. Naman di diri oh, mag-cash in. Ay nara. Ay St. Jude man day nara oh. Nara oh. Pasok na si nanay.
Dito kami sa optical.
<laughs> Kabalo na mo unsa ang ano. <laughs> Naputol yung antipara, guys. Naputol. So, mao, i-off na nako. May gali kay gipangitaan siya. Ang uban kay dili gid magano.
Okay naman ko number, no?
Yan ang mag Nice kayo lang mga ano eyeglass guys.
Balida.
Nice kayo ba? Masyado no? Yan no. Ano pa akong kamera?
Kani ma'am, pwede ra ni siya ma'am.
Ay, bago ng eyeglass.
<laughs> Abi, <laughs> itanawa daw ma. Hali diri.
Yan guys, oh. Nako guys, 4,300 yung frame lang. Yan, oh.
<clears throat> Naka-less citizen na. Naka-less than 200.
Senior, uy. Hindi pa man ko senior.
<laughs> Hindi, ayaw niyang i-admit, oh.
Okay ba?
Tanaw daw ma.
Nako, ang mahal.
Nice siya. Pila to imong palit sa una, ma?
5,800.
Apil lang ano?
Thanks guys.
Ah, buti na lang nahanapan dito sa St. Jude kasi yung ibang ano, yung ibang optical, nagpunta si mama, nag-inquire, kailangan talaga magpa-check up tapos ano, hindi man lang siya hinanapan ng frame kaya ganon.
9,000 guys.
<clears throat> Ha, 9,000?
Kung plastic kayo, lens at frame, 9,000.
Oh, kaya nga bawal magkasakit. Dapat yung mga mata nyo, mga puyaters, alagaan nyo kasi mahal yung ano, yung <laughs> eyeglass.
Bahala kayo sa bahala kay glasses.
Ah, sige yan na. Thanks for watching.
Go, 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 puyaters.
<laughs> Huwag magpapuyat, mahal ang eyeglass.
Okay.
Bye-bye.
Yan guys, tapos na kami sa optical. Andito naman kami at thanks God kaayo kay Mylene. Siya na ang nag-provide sa frame. Sobrang mahal guys. Almost 4,000 plus frame lang. Kaya nga ingat-ingat tayo sa mga eyeglasses, sa mga frame nga hindi maputol. <laughs> Mawalaan tayo ng whitey. <laughs> Hindi na maka-whitey pag walang eyeglass. My God. <laughs> Ayan, thanks God ni Mylene. Sponsored by Mylene. Anak ko. Ayan. Punta muna kami ng McDo daw. Libre din, libre. Salamat sa panglibre. Buti na lang guys, may mga anak tayo guys. Hindi ako pababayaan sa mga anak ko. Mula kang kahibi, provider din sa akin. At si Mylene, at si Joy, provider din. At yung isa kong pang-anak at si Bunso. Yan guys, thanks God. Nag-McDo muna kami guys, pang libre. Pang libre ni Mylene, McDo kami.
Sana all.
Tubig na.
Lami lang chicken. Sudan na kong paliton dito sa balay. Pangbalon. Hotdog nga mga buntag ko.
Magkuha pa kag stock ron. Lami lang ko no?
Chicken na.
Lami ko.
Tagaan ko na ko si Papa niya. Gamay.
Pila gyalon niya sa butang.
Kabalo. Joker kaya itong gihatod na ko sila oy. Gihatod na mo.
<clears throat> Hubog kay si Papa ug si Jay. Si Jay wa nay buot ug mahug na akong gaignon sa iya ko biya gid pag inom-inom sa kanang masobrahan ka kay magsige na lang na siya katawa nay. Sige gid katawa. Kung magsige yung "I love you, I love you." <laughs> Paghigda ni Papa. Ni higda pod siya silang duha nag-abay didto. Hagok diretso silang duha.
Naigo di ay.
Nya lingas ba kay na si Jay ma. Masakit-sakitan ba ka og kanang mag-abay daw. Lingas kay na siya ma. Kay murag kakapoy sa iyang lawas ba nga mokalit lang siya og lihok-lihok. Unya si Papa, kapamati lang siguro to si Papa niya. Pero hubog na kay si Papa oy. Nagsuka gali siya alas 4:30 kay gipukaw na siya ni Auntie Lodi. Si Jima di jud mapukaw, nangatawa na lang mga RTA kay nabuntagan na. Gikan pas 4:30 sa kadlawon. Hantod ni silak na lang ang adlaw ma, baka alas 6 na. Wa gyud. Nya bisag unsaon akong pukaw, di gyud. Ignon naman ko nga alis ka dyan putang ina sa ako. Di gyud mo mata iyang mata. Auntie Lodi niingon na gyud nga lain man din na siya og pukawon di ay. Ko basta hubog na siya tinga ingon nana. Mura na siya bata nga kanang mag-alingasa. Kalit lang siya bakod. Mutanday naman siya ni Papa, nigakos naman siya ni Papa, mura ni buang nga bata lang. Grabe gid kahubog. Di pag.